Ito na, papunta na dito. Um, ito bago na. Ano nga lang, ano siya, bare cement. Nailagay na yung mga gates. Hindi pa nga lang tapos yung ano, pinakahagdan. Meron pa doon. Ito meron na. Yan, yung pagitan. Ano ito pala inilagay? Ano rin? Stamp na ano lang to. Mga parang maliliit na ano lang, mga square. Yan. Hindi pala siya tiles. Para mga cobblestones. Yun. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. So ito, nasa ano tayo ngayon? Sa Finance Road. Ayan, sa Ermita, Manila. Mag-update ulit tayo ng Rizal Park Redevelopment. Dami pa rin yun. Ayun. Pa rin naaalis mga spaghetti wires. Meron pa rin dito sa kanan. Ayun, ang daming ano, daming mga namamasyal ngayon. Estudyante to, oh. Christmas party na nga pala ngayon, ano mga kabayan. Eh, siguro pagkatapos ng party, ayun, magpuntahan dito sa Rizal Park. Ayan. Ito pa, oh. Di pa naalis mga spaghetti wires. Dami pa. Hindi lang talaga sa kabila. Yan. Pwede dahil matraffic dun eh. Yan ah, kahit naka-stop to, ma-, pwede mga kabayan. Ha? Ito, mga ano ba to? Mga millennials. Ayun. Ano dito? Mga parol. Dami. Dito hindi pa rin pwede. May harang pa rin.
Talaga kahit pagkakasabay kayong maglakad, walang problema. Ayan, halos ano to, halos four meters na yung lapad ngayon. Ayan. Oh. Ayan. Sayang hindi nila inayos tong center island. Ganyan pa rin. Ang dami pa naman mga ano dito ng mga eskwelahan. Ayan. Ito rin, puro semento na rin. Ayan. Sayang. Hindi pa rin pala buo yung ano, yung pinakahagdan. Ayun pa rin. Sayang, walang tinirang mga ano, mga lupa lang talaga. May mga damo. Ito, nabago na. Kaya pag natapos na lalo to. Ayan. Mag-uumpisa na dito. Ito na, papunta na dito. Ito bago na. Ano nga lang, ano siya, bare cement. Mas maganda sana nga yung, yung mga eight by eight o yung mga square. Diba? Tulad sa may Esplanade, para may design. Nailagay na yung mga gates. Hindi pa nga lang tapos yung ano, pinakahagdan. Ito pa.
Nandito na. Lakas ang araw talaga. Wow. Jam pack ang Rizal Park ngayon. Yan. Ayun. Paskong Pasko na. Ayun, walang ano, mga nagtitinda dito ngayon, no? Ah. Oh. Ang dami dati dito. Baka pinaalis. Ayun, gumagawa ng ano, ng mga guard house. Ito, oh. Yan. Ano? Tingnan natin sa kabila kung meron. Ayun. Lapu-lapu. Eh, meron ano na, may marker na dun. Dalawa. Pero ang ano lang, ang liliit lang ng mga letra. Hindi natin masyado mabasa dito. Uh, uh, parang hindi pa rin pwede magpunta dito sa ano, sa may harapan. Wala pa. Sarado pa dito. Guard house. Mga parol. Umiilaw sigurado yan sa gabi. Ayan. Buo na si Lapu-Lapu. Yan na mga kabayan.
Ano? Ganito pa rin. Ayan. Pero meron siya mga ano eh, mga electric wires. Mm.
Mainit pa kasi. Mainit pa.
Yan pa. Ito rin, merong guard house. Ah, ah. Meron pa doon. Same. Bago rin itong mga to, mga guard house. Hmm. Malayo siya sa ano no, sa pinaka gate. Yan. Hindi katulad dun sa ano, sa may Finance Road. Malapit sa kalsada. Ayan, meron ng ano dito. Curbside, uh, gutter. Hindi pa siya natutuloy, hanggang dito pa lang. Ayan. Kaya yung gagawin dito. Dito tayo sa kabila. Ayun. Pasok tayo ng Rizal Park. Ah, nakarating na dito yung ano, yung pagbakbak, semento. Ayan.
Diretso po ah, diretso. Yung mga papasok, diretso lang po.
Nandito na pala. Hmm. Ang daming mga tao doon, no? Sa may damuhan. Ayan.
Tayo sa kabilang dulo. Ito meron na. Yan, yung pagitan. Ano ito pala inilagay? Ano rin? Stop na ano lang to. Mga parang maliliit na ano lang, mga square. Yan. Hindi pala siya tiles. Hmm. Parang mga cobblestones. Hmm. Mga ano lang to, mga semento. Hindi siya mga tiles na square. Meron na. Na. Ayan, tapos ito plain na ano lang, na semento lang. Ayan. Ayan. Ayan, dami ano, mga estudyante. Ah, ano to, nag-field trip sa educational tour. Ayun, papunta doon. Ah, the Martyrdom of Doctor Jose P. Rizal. Ayun. Ayan.